Eto mga sir, meron sa ating pinapagawang Click na 125 dahil namamatay-matayan daw to. Yan, namamatay-matay. Pa rin mga ano. Para ma-explain natin.
Matay na ipit.
Naka ano siya, parang naka-adjust o may dugtong yung engine support, tapos naka-lowered. Tapos bigla na lang daw umingay. Lalo kapag ka na-hams to, doon siya nagkakaroon ng problema. Hanggang sa yan, bumaba na yung minor. Kaya ngayon, ang gagawin natin, or yung gusto ng may-ari, tatabasan na lang daw yung U-box. Kasi pansin nyo naman, no? Throttle body na yan, tapos na yung U-box niya basag na. Dahil kapag ka once na na-hams to or dumadaan sa mga butas o hams, tumatama na yung throttle body sa U-box. Kasi lowered siya tapos nakadugtong, may dugtong tong ano. Ito. Yung engine support. Ito yung ano, ito yung kawawa lagi yung ano, U-box sa throttle body kapag lowered. Tapos nakadugtong, ayan, tatama na. Kaya ang gustong gawin ng may-ari, tatabasan na lang yung ano, U-box. Ayan, tatabasan na lang to. Mapansin nyo dito, ayan, oh, basag na. Kasi tumatama. Hanggang sa natatamaan to, hanggang sa napipwersa yung throttle body, doon siya nagkakaroon ng problema. Kaya namamatay-matay. Ang gusto niya, tatabasan na lang to. Ito. Hanggang doon. Yan naman ang sabi niya, eh, tatabasan. Siya naman may sabi nun. Kaso nga lang, pagka naglagay ka ng ano, gamit mo, wala ka namang paglalagyan. Lalo kung may tools ka rito at nalaglag dyan, paano kung naglock doon o paano kung ito pumasok doon sa ano, sa kable, biglang nag-weld, nagmamaneho ka, di disgrasya. Ito yung mahirap pag ganito. Pang show lang to. Mga ganyan lowered. Pero kung pang daily use, langanin. Sige, pero susundin natin yung ano, customer. Tatabasan natin ganito. Sasakto lang natin yung ano, yung pagbo-bounce nung ano, nung throttle body. Tapos kasi hindi na rin kasi madukot. Hindi na rin madukot yung adjustan. Kahit dukutin mo sa ilalim, hindi rin kayang dukutin. Tapos para ma-check natin kung ano yung ingay na sinasabi ng may-ari. Ang gilid yung slider piece. Baka yung pulley, ano? Backplate. Sige, yan na lang muna yan namamatay-matay. Pang show pwede yung kanyang lowered. Pero kung pang daily use, langanin.
Ito na, tanggalan natin yung ano. Tapos, mali-mali pa yung wire nito. Ito yung isa sa mga delikado, oh. Nakaangat to, oh. Paano kung nagba-bounce-bounce to? Ito, oh. Napupudpud na, oh. Na dapat, sa ilalim dapat yan. Hindi dito sa ibabaw. Mali ito. Maaaring masira yung ECU mo nito. Tapos naka-manual pa. Yan yung pinakaayaw na ayaw ko yung manual na yan. Dahil dumadami ang sira ng motor mo dyan. Tagas-tagas pa yung langis sa water pump.
Ilang hila na to.
Kaya nga, ilang hila na. Pati yung ano, mga wire.
Hila na.
Yan, tanggalan natin yung throttle body kasi lilinisan muna natin. Kasi hindi makuha sa ano, sa self adjust. Hindi, yung pinaka ano na lang, yung sa mga sensor. Para makuha natin yung ano. Di ba kargado to? Tapos aftermarket.
Yung iba ng tornilyo, aftermarket din
Yung tornilyo, aftermarket. Ito na lang check mo, baka kumuwang to. Malinis naman. Ito na, binalik na natin. Tupalo na lang daw yung wire na ayusin. Yun lang muna yung pinaka ano, problema. Kaya tataas natin yung minor, tapos gagawin lang muna natin yung tatabasan natin yung U-box. Yung sumakto rito. Dito. Para kapag ka nagbabounce, hindi laging tumatama dun sa ano, sa U-box. Okay, tumaas na yung minor niya. Tapos diagnose, saka tatabasin yung ano, U-box. Ayan, diagnose na natin mga sir, kaso bagsak yung kanyang TPS kasi aftermarket yan mga sir. Kaya yun yung sinasabi ko na kapag aftermarket yung TPS natin, hindi siya tumatagal. Sa una, goods na goods. Pag tumagal, hindi na siya ano, hindi siya maganda. Yan, tinaas natin konti yung minor niya para hindi na mamatay. Kaso bagsak yung kanyang ano, polarity. Yun na lang, MTRT na lang bilhin mo. Tapos tatabasan ko na rin yung ano. Hindi natin sinagad hanggang dito. Hanggang dyan lang muna. Kasi yung parting pinakabuko lang dito.
Kaya tumataas baba. Yan, kaya hindi stable yung kanyang minor. Nakuha lang sa reset ng konti, kaya medyo tumino siya. Pero mas maganda, kailangan magpalit yan. Dahil sa diagnose pa lang, makikita na. Tapos to, umuusok. Dahil dun sa ano, dito pa lang sa water pump, tumatagas na. Tapos yung cover gasket nito, may tagas na. Eh, concern ni sir, ito lang muna. Kasi ibabalik na lang niya daw sa susunod para sabay sa pag-ayos nito. Kaya yan lang muna yung gagawin natin. Malayo na rin sa ano. Langis yan. Galing sa head cover gasket. Yung gasket nito.
Tsaka ano kuya, para sabay-sabay na.
Tsaka water pump. Kung mga ganyan, pwede naman tayo magpabili. Dito naman si Mang Oscar. Kaso nga lang, mag-prepare ka nga lang ng budget. Yan, kaya umuusok siya mga sir. Kaya to palo na lang daw. Yan, yan yung ano. At least medyo hindi na yan babangga kapag nagbabounce. Kaya hindi na siya ano. Saka dito pwede mo nang ano, mapihit kapag ka bumababa. Kanina kasi hindi madukot. Kaya pabago-bago or isa rin yan sa nakakasira ng TPS saka yung solenoid na yan. Okay na to. Kaso ito palo mo yung ano, yung iba dyan para hindi ka mauwi sa pagkasira ng ECU.
Pero yung mahalaga dyan kuya yung wire doon talaga.
Yan ang mahalaga yung wire na yan. Kailangan pagawa mo yan, ha? Saka yung TPS, saka yung tumatagas na gasket.
Ay, pero yung gasket sabi niyo, pwede niyo yung may gasket.
Pwede naman tayong magpabili. Yung kahit yung TPS na lang bilhin mo kasi wala, di ako magkakaroon ng TPS na ano, ng mga aftermarket.
MTRC kuya.
Yun na lang bilhin mo.
Saan kaya nakakabili ng kuya?
Caloocan, bumili ka.
Caloocan.
Basta wag ka muna maglalagay dyan ng ano ha, ng mga bakal-bakal dyan ha, kasi delikado.
Sige kuya.
Baka yung cable wire mo eh, yung creator cable eh, baka mag-lock.
Pwede kuya, ito muna, ilagay ko muna sa pasok ko dito.
Pwede naman, basta ano, basta wag lang mainitan o masunog. Baka pumunta sa ano.
Hindi, dito lang naman pala.
<laughs> Okay na to.